Well, alam niyo po kasi, tungkol po ito doon sa Bulo Dam natin, ano po, sa San Miguel, Bulacan, ano po.
San Miguel, Bulacan.
Oo.
Opo, kasi po ito ay, well, bigyan ko na kayo ng konting background ng project. 2014 ito sinimulan, natapos po noong 2022, ano?
Oo.
Nagkaroon kasi ng damage yung siphon, yung irrigation section na itong dam na ito noong 2022. Nung bumagyo po ng Karding yata yon na bagyo, ano po?
Oo.
Napansin natin may nag-leak doon sa kanal sa flume. Ano po?
Teka muna, ba't napakatagal pong ginawa nito?
So, yun po yung naayos natin.
14 hanggang 2020.
2014 hanggang 20, 8 taon ang construction po niyang dam na yan?
Opo, alam niyo naman kasi siyempre yung budget sa NIA, hindi naman binubuhusan yan, ano, pakonti-konti. So, every year, nilalagyan po nila ng budget yan, ano? At dalawang component actually po ito, isang yung high dam, yung dam mismo, at saka yung irrigation facility, yung mga irrigation canal.
Oo.
So, inabot po ng ganoon katagal kasi yearly ang budget.
Oo.
Hindi naman yung pag nag-release kasi ng budget sa NIA, ito na, tapusin mo na.
Bulo. Oo.
Hindi naman ganoon. Yearly po nagre-release ang DBM.
Ito may pinapakita kaming video, itong Bulo SRIS South Main Canal.
Oo.
Ito ba 'yon? Yung parang tulay eh.
Parang tulay ng tubig.
Tulay ng tubig.
Flume po ang tawag yan. Opo, parang tulay po yan, naka-elevate po yan.
Oo.
Oh, yun nga pala.
Ang nangyari po kasi dyan, siyempre natapos noong 2015 yata yan, simula ng 2014 yung flume. Yung section na yan, ano po, eh, hindi naman na-test ng NIA yan kasi nga 2022 na natapos yung dam. So para kasi yung ano eh, parang hose at saka gripo yan eh.
Parang hose nga, ayun, sasabihin ko.
So,
Oo.
kaya hindi natapos yung sa gripo muna, kaya hindi na-test ng NIA yan. Eh, nung natapos po ng 2022, anong bumaha, anong bumagyo, umapaw yung, so nakita na may leak, ano po. So, yun ang pinaayos po natin. Ang sinasabi ko kay Senator Tulfo po, yan ay pinaayos natin na maganda, nilagyan pa natin ng bakal sa loob.
Oo.
Eh, kaya ho, sigurado po ako na, but anyway, ano yan ha, tinapos po ng, nirepair po ng contractor yan, nang wala pong ginastos ang gobyerno. Hindi ho yung, ang alam kasi ng ating mahal na senator, may 50 million na ginastos yan, ano.
Na pinondohan ulit.
So ito back job, parang back job po, admin.
Opo, kasi yes po, ang budget po kasi ng NIA bilang GOCC, ang classification po niyan sa GAA ay MOOE. So ang pagkakaalam ng ating senador, yan ay para sa maintenance and maintenance, pero hindi po yon.
Oo. Oo.
Yung po yung mismong budget nung kanal na yan noong 2014, yung 50 million na sinasabi niya.
Oo.
So yun hong budget ng itong budget nitong parang aqueduct eh, no? Itong kanal, itong pinaka-hose na ginawa ninyo, bukod pa hindi ho ito kasama doon sa construction budget ng mismong Bulo Dam?
Kasama po lahat yan.
Ah, kasama rin.
Ang total na
Kasama.
Oo.
nagastos po dyan, yes, mga 800 million po yan eh.
Mm.
Ang lahat na nagastos, ano po, kanal
Yung kabuuan. Mm,
Kabuuan, oo.
at saka yung, opo, at saka yung main dam, yung mismong dam na yan, ano po.
kabuuan, oo. Mm.
Oo.
So, yung section na yan na ginawa ni Pahati noong 2014 ay halagang 50 million po yan.
Mm.
Oo.
Oo.
Pero capital outlay, hindi po siya maintenance. Again, ay inuulit ko po, ang classification kasi ng lahat ng GOCC ng budget ay MOE.
MOOE, oo.
Kaya
Oo.
MOOE.
yun ang pagkakaalam natin.
So na-damage, so ginawa ulit ng contractor at no cost to the government.
To the government, oo.
So pero ano hong naging question doon na ni Senator Raffy na naging dahilan para at hamunin kayo ng resignation?
Para magalit siya, ah.
Sabi naman po niya, baka yung hindi daw maayos ang pagkagawa. Eh, sure po ako dahil niretrofit po namin yan eh.
Hmm.
Oo.
Nilagyan na ho namin ng steel plate sa loob ng kanal.
Mm.
Eh, 100% sure po ako na yan ay naayos po yan.
Oo.